Pwede tayo camping dito, boss.
Oo, pwede kami camping dito, mate. Tara.
Naman. Dito tayo.
Oo, dyan. Ayayin ko yung tropa.
Oh, mga ano naman yan, mga kamag-anak.
Hmm.
Tignan mo doon, oh.
Hindi malamig, ma'am.
Tignan mo doon, nag-ano sila doon, nagluluto.
Maligamgam. Oo nga eh, camping. Pwede tayo mag-ihaw-ihaw dito, mate, oh.
Ma'am George.
Pwede tayo mag-ihaw-ihaw.
Ma'am George. Yan yung kay Lakamon yung riprap.
<clears throat> Masarap nga. Hindi kagaya sa ilog.
Sa pinsan niya yun.
Pero yung kay Lakamon, doon pa sa dulo.
Oo, tas ang lamig pa dun.
Tapat lang nila yan.
Anto dito, ang daming tao dito.
Oh, kaya nga.
Ito, free flowing talaga makita mo.
At least dito.
Doon, hindi.
Ganyan dati yung ano, bagsit. No?
Hindi na.
Ay, hindi na eh.
Yay!
Saka,
Masarap. Para kang nasa jacuzzi.
may lupa si Biyanan ko dito. Ito na to, pang mareptapan niya.
Hindi kasi ako marunong lumangoy.
Di ba ganon? Dati pong gobyerno nito. Kaya nareptapan niya. Mayroon kami doon. Mayroon siyang lupa. At aayusin.
Ah, lalagyan ng cottage. Masarap.
Malalim na pala, galig ko na.
Masarap magbabad.
Ganito, ganito, Bel.
Kaya nga,
Oh, yung sinasabi ko sa'yo. Tignan mo yung pako, Bel.
Ay, naka-timelapse ka, ma'am?
Bel, tignan mo yung pako. Nakikita mo?
Ay, naka-video?
Ang labo, ang labo.
<laughs>
Ha?
Ang labo.
Para, hindi. Oh.
may YouTube channel ako.
Hindi kasi hindi ko maigagalaw yan. Di
Ito, ganito na, oh.
Please
Ganito
ba, ganito?
support my YouTube channel,
na siya kalalim.
Di ba, ganyan, oh.
Dauntless Chris.
<laughs>
Gaganon ka, oh.
Just follow my YouTube channel.
Ganyan.
Yeah, ma'am, para mag-comment-comment kami doon.
Ganyan dapat yan.
Oh, comment kami dun.
Ganyan.
Sige. Dauntless Chris.
Na hindi,
Maganon lang.
Wait, ayusin ko lang.
oo, na papalutang mo yung katawan mo sa pamamagitan ng paa mo.
Lulutang din naman pag mataba.
Babad ka na, Sir Jeff.
Oy, syempre ano ka supervisor? <laughs> Halika dito.
<laughs>
Ano?
Picturean mo kami!
Anong grade na namin sa pag-swimming?
Ay, picturean mo kami!
Lifeguard, lifeguard, lifeguard.
Picture pala!
<laughs>
Ayaw mong maligo, magpicture ka! <laughs>
Maligamgam.
Hindi siya malamig.
Hindi siya malamig!
After Tapulao, nag-swimming, oh, di ba?
Oo, masarap nga. Masarap magbabad. Makaka-recover dito yung mga kaskasuhan mo.
Mm.
Kasi medyo maligamgam siya.
Mabuti no, hindi siya malamig.
Dapat hapon na punta ng tanghali.
Oo.
Mainit sa tanghali.
Camping tayo ng pahapon hanggang umaga.
Ay, matabunan pala kita.
<laughs> Oy, nagpipicture na si ano.
Wait. Yes, wait.
Ay, tagal mo.
Yan.
<laughs>
Yeah. <laughs>
<laughs> Yan!
Kasama akong link.
Yan!
Yan. So, hindi, isa lang pag-isa akin na yan, ma'am.
Ah, isa pa daw, isa pa.
Kagaya ng ilog ng ibang ilog na malamig.
Layo.
Pwede natin yayain yung mga tropa.
Maligo ka na kasi!
Okay na ako.
Saka, safe dito kasi.
<laughs> Ayop na ito talaga.
Tropa, puro kamag-anakan yun.
<laughs>
Hindi naman kaya malamig.
Hindi naman sa malamig ang problema ko eh.
Sana wag mo ako tinutulak kasi malalim na.
Tapos, madali ang bilihan ng isda.
Hmm.
<laughs>
Pwede mag-ihaw-ihaw dyan, oh. May ihaw na.
Ganito yung sabi ni.
Mag ano tayo ng ano, liempo.
Ay.
Liempo, tsaka isda, isda, mate.
Sana ngayon na eh, no?
Oh.
Hindi, isasama ko yung mga tropa ko doon.
Magbabad na sana kanina.
Tropa namin doon sa...
Sana dito na naghapunan.
Oo nga.
Meron pa kaming magandang isang place, medyo malayo nga lang, yung 14.
Hindi, KM19.
Walang signal doon. Ha?
Malamig ang tubig dun eh.
19.
19.
Malamig yung tubig.
Kaso hindi pwede sasakyan ni Marky doon, kawawa.
Bakit, ma'am? Rough road?
Hmm.
Yung sa kanya, pwede dun.
Oo.
Yung papunta ng Koto?
Kasi sa Kuto, overcrowded. Pero sa KM19 or doon sa may Paliparan, KM14, pwede doon.
Wala. Walang katao-tao.
Hindi siya crowded.
Pwede sa
Kaya pwedeng mag-camp doon.
Pwede na yung isama ni Sir Jeff yung iba sa likod.
Oo. Pwedeng mag-camp doon.
<laughs> Di ba? Pwede natin
Pick up?
Saka ang ganda ng
kumain.
Pick up?
talunan doon sa may ano, sa may paliparan. Kitang-kita mo ay yung tubig sa yung mga bato sa ilalim, yung sa talunan.
Marunong ka pala lumangoy eh.
Sino?
Sobrang linaw.
Oo.
Santa.
Taong yamot, hindi marunong lumangoy.
Wala pang bayad yun. Kakausapin lang yung may-ari doon, yung mismong bahay.
Ba't ako di ako marunong lumangoy?
Kilala ko naman yata eh.
Oo.
Balugo?
Marunong pa rin kaya,
Hindi.
Isama pa rin sila.
nakita kita doon sa pool.
Sila Sila
Taga Balugo ka.
Saan? Ako? Ang gusto
Rabs pwede.
Dapat pala doon na lang kami.
ko matuto yung ano, yeah,
Doon na lang tayo kung sinama mo kami.
Tapos isama na lang yung tropa dito.
hitungan.
At hindi pa nag-post, hindi kami nag-post.
Eh, wala ko to kasi ang gusto nyo eh.
Malayo ang Koto.
Dito na lang.
Naka-mindset kayo sa kuto eh. Kasi kami, hindi kami nagpupunta sa kuto kasi crowded.
Actually, dito okay lang dito. Malinis pa nga eh. Kaysa pumunta ka doon.
Di mo sure, umihi na si Ma'am George.
<laughs> Di, at
<laughs> Kaya nga siya tumalon eh.
Ayun na oh, umagos na doon.
<laughs>
least, ano dito, tayo-tayo lang, tapos hindi pa crowded.
Oo.
Oo.
Pupunta ko.
Kasi hapon na eh.
Tayo lang nagkakalasa ng mga ihi natin.
<laughs>
<laughs> Walang ibang tao.
Ma'am, naalala ko ng pangalan. May kilala kang Goy?
Goy?
Maranok?
Guy.
Okay.
Gay ba?
Guy.
Gloria? Ganun.
Guy lang, Guy.
Gay yun?
Edgar, Guy.
Bakit yung katawan?
Lala, babae siya.
Hindi kasi ang...
Goy Maranok.
Hindi ko kilala kasi si Chugay. Pero ang tunay niyang pangalan, Edgar.
Isa lang naman ang alam ko maranok, guys. Diba?
Guy yun, oh.
Babae, lalaki.
Yung nasa harapan.
Goy daw. Gloria.
Ah, Gloria. Gloria, yung nasa, ano ata.
Mm.
Gloria, Romero, tama.
<laughs> Ah, sa ate guys!
<laughs>
<laughs>
Oh, akala ko gawin mo yung ang Cortez Piggy
Ha? Ulo.
Ayan, oh.
Sa December.
Bank.
Ayan, oh, may baging.
Piggy. <laughs>
Boss, baka maputol yung baging.
Hindi, ang problema niya, sumama yung buong puno.
<laughs> Wag mo na ngayon, December na.
<laughs> Sumama yung buong puno.
Dami pagkain, papayat ka, mare. Wala.
December.
Dapat ang gawin nila, mate, lagyan nila ng tali, no, doon ay.
Tali lubid mismo sa kahoy.
Oh, tapos may hawakan na gano'n din.
Ah.
Malalim ba yan, ma'am?
Para iikot na gano'n, no?
Malalim?
Oh, malalim yan.
Malayo. Tapos,
Hinukay na yan kasi eh.
Pero putra guys, ang liliit na batang gagaling lumangoy.
Hinukay na kasi yan, oh.
hindi nga ako marunong lumangoy.
Kaya lumalim.
Papaan ko niyo pa.
Ayun nga, kasi lalagyan nila ng gano'n, no?
Oo. Para dito, protection.
River control.
Kasi nga kinakain na ng tubig.
Hmm.
Ayun, no?
Oh, ayun, oh.
Eh, palit kasi sila, malagyan to, no?
Lahat yan.
Oh, ito to. Lahat yan.
River control para
Ngayon lang ako nakapunta dito.
Dito!
Oo.
Taga niya ka lang sa tawid ng tulay.
Oo nga, pero ngayon lang to itong
<laughs>
Kasi siya malamig, kaya masarap
mismong ilog. Ma, parang di lang binabike natin.
Hindi, hindi.
Parehas lang ng track.
Pero pinagrealan na yan.
Hmm.
Pag ano pa.
Ah, oo, ah.
Ang dumi-dumi.
Puro ihi na.
Akala ko, di ba yung nakita ko sa ang linis.
So, sa ano nila ba, sa commercial, ano, yung linaw, wala na.
Siyempre wala nang tao nun. Huh? Maliligo ko dun, ang daming tao. Wag na lang.
Hmm.
Eh, nagluluto sila doon ito.
Oo. Ako ang ginagawa ko dito 'pag bakante yung ano ko, dalawang yung estudyante ko sa college.
Dito ka naliligo.
Oo, umaga pa lang dito na kami.
Ah.
Dala ko na lahat. Eh, alam mo yung bag ko pang ano, pang-akyat?
Oh, puro pagkain.
Puro gamit na yon. Dala-dala ko.
Pwede pala dito eh. Pwede pala, punta tayo dito, magdala rin kami.
Sabado eh, no? Sabi mo kay Mikmik. Kasi pag ako
Magdala rin akong pagkain.
Bukas, dito na lang sa ay, kaso ano.
hindi duty ako. Kasi pag may ay,
Hindi ka kasama kami lang. Birthday, di ba?
Ano mo lang, kasama mo lang sila dito, pagbaba.
<laughs> Oo.
si Louie, si Louie. Si Louie.
Hindi, sabi mo, huwag yung pababain sila, ano ah. <laughs> Hello, ban.
<laughs> Duty ako ah. Hindi ka naman kasama.
<laughs> Ayop ka. Si Louie ang papaalamanin mo kasi siyempre dadaan ka dyan.
Sarap.
Nakakahiya. Alam basta ka papasok.
Ah, so dapat kasama ka? Okay. Oo, hindi pwede na.
Siyempre delikado mo.
Kaya maobliga kang, kaya, <laughs>
Wala bang ibang daan?
Sabihin ko, huwag niyo pong papasukin yung isang pamilya ng
<laughs> Ah, ganun. Wala ba ibang daan? <laughs>
<laughs>
Hindi ka pala makasama bukas?
Basta may duty na ako dito. Linggo. Nag-duty akong linggo. Biyernes, Sabado off.
Anong designation mo dyan, ma'am?
Shift WCB.
Ah, yes.
Ang duty ko dyan, 8 to 8. Monday to Thursday, Sunday. Yan. Pwede na yun kasi kaysa naman mag 24 hours ako.
oh, refreshment.
Tapos kung may kaso ka ng
Oh, ganun din.
Ako na magsaing 8 scoop, no? Daling ko na doon.
Baka isang oras ka pa bago
Hindi, hatid ko lang si Crisanta, maligo sila. Habang naliligo sila, magsasaing na ako.
Hindi ka nasasama, ma'am? Sige, saan?
Oh.
Kasama siya!
Pagkain, kailan ba makiki ano, dinner mo?
Ano ulamin natin?
Sama ka?
Ano ulamin natin?
Eh di wag mo na siyang ihatid.
Basa siya. May damit ka ba?
Meron.
O, doon ka na magbana sa bahay.
Oo, doon na rin banda sa
Pagdating sa bahay, Crisanta, ano sasabihin ni Papa? Ay, jump ako. <laughs>
Kasi naman tayong pauwi sa motor, tatlo tayo, payat lang naman si Louie. Payat ka.
Sino si? Hindi, dalhin niya
Yung bunso mong anak?
Oo.
yung gamit niya. Hindi, hatid na lang, i-drop by na lang namin sa kung ba ihatid.
Ah, pagod na kayo.
Pagdala na.
Doon ay napapaganon na kayo, ibang way
Oo, dito.
Ah,
Papag ano na.
na. Ako nang bahala sa kanya.
ibang way na.
Dito ang way ko kasi. Kaya ano ulamin ba?
Hmm.
Manok na lang?
Manok na lang.
Depende kung dadagdagan mo pa.
<laughs> Ikaw, bigla ko na.
<laughs> Sino ba bibili ka?
Ikaw ba bibili?
<laughs> Wala ko palang bibili.
<laughs>
Eh, di ba, sabi niya kanina liempo ang gusto niya? May liempo na, di ba?
Ako palang bibili, sabi niya. <laughs> Siyempre, kung kaninong place yan, yun yung bibili.
Ay, ma'am, dyan na lang tayo sa inyo. May isda kayo?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Mas gusto ako, gusto ko isda. No. <laughs> Dito na lang sa inyo.
Pwede inihaw na bangus.
Matagal mag-iwan.
Mahirap yung inihaw.
Ah, yes. Ay.
Sarap 'no?
Oo.
No.
Kung may spotlight sana.
So, sa gabi pala dito tayo na lang maligo sa gabi.
Nakaka-refresh.
Pwede naman makiusap.
Hindi ka lalamigin. Kasi mainit yung maligamgam yung tubig.
Basta walang, yung I mean, malinis siya, tapos walang di crowded, no?
Oo. Hindi naman eh, wala namang lasing na mag-aano diyan tapos 'pag andito, mahihiya sila naman sa amin.
Pumapasok ko. Pwede pala minsan mag-day off na eh. Punta kami dyan sa inyo.
Oo, ta's pababayaran ko kayo ng entrance.
Pero sa gabi dito, ma'am.
<laughs>
Dito kasi yung kapatid ni Lolong eh.
Sino mo yun?
Yung buhaya. <laughs> Yung kumain ng tao. <laughs>
Na.
Yung buhaya dito sa Gaming Waterfall. Tagilid.
Saka bulabog na. Pero may isda ito sigurado.
Meron.
Meron.
Yung
Dito si ano, Bel yung
Meron nga ditong ano eh, meron nga ditong dugong eh.
Uy, niloloko ka, Bel. <laughs> Mayroon daw dugong.
Humpback whale ka mo.
<laughs> Meron daw
Ano?
Humpback whale.
ditong dugong sabi niya.
Ay, gago ka!
Sabi ni Hap, <laughs> hindi, sabi niya kasi, eh, di may isda dito, ma'am. Ah, sabi naman ni classmate ko, oh, meron. Ma'am, meron ng dugong eh. Sabi.
Gago ka talaga.
<laughs>
Di pare, oh, tulungan mo ako.
Help, ano.
Tayo na baboy ngayon, dugong na.
<laughs>
Pakitaan mo sila sa December.
Coach!
Si Coach Jeffrey ayaw maligo. <laughs>
Nilalamig na siya?
Wala akong damit.
Ako nga wala.
Siya rin wala.
Wala damit eh.
Ha?
Siya rin wala.
See?
Si Mabel.
Ayan.
Dahil binubuli nila ako, babasahin ko yung sasakyan nila.
May dala akong tuwalya. <laughs> Sabi niya, upuan mo yun.
<laughs> Iyang ko. <laughs>
Ano yung tumutulo?
Oo, ngayon, hindi ka makaimik.
Umiihi ka na pala, no?
<laughs> Iihiyan ko yun. <laughs> Dugong?
<laughs> Hindi, sabi ko meron ditong isda at saka yung mga ano, yung mga dalag yan dito.
Ayaw maihan.
Hindi mo pa sabihin kasi balyena eh.
<laughs>
Ihaw, no?
Huwag na kayong kumain doon sa amin.
Liempo.
Saka hindi matalim yung bato niya.
Hindi.
Andyan yung ano, andyan yung ihawan natin, no?
Mas okay sana dito na lang sana.
Pag ganun-ganon ka lang, ano?
Dito sa inyo marami.
Oo, yun.
<laughs>
Wala sa space daw sa inyo.
Saka ano sa amin, no? Tsaka ano sa amin, di ba? Bodega lang doon, no?
Hindi, walang problema yon.
<laughs> Sabi niya wala space sa inyo, wala.
Hindi. I mean, dito na lang para mas malapit sa akin. Hindi naman.
<laughs>
<laughs>
Saan? Sa inyo na lang kamo, Crisanta. <laughs>
Di ba diretso itong ilog na 'to dun sa kanila?
Hindi pa alam yun ni Mama. Hindi malayo.
O malayo na 'to?
Ito na lang sa inyo.
Paano talaga?
<laughs>
Ayaw mo ba dito na lang?
Bully talaga to.
Hindi nga kailangan umuwi ni Mabel. Hindi natin siya pwedeng pauwiin ng gano'n-gano'n lang. <laughs>
Sasabay naman to sa kanila. At saka to si ano, oh.
Oo nga. Susunduin ko din si Louie. Nag-training siya ng taekwondo eh.
Eh, sumabay ka na pala muna sa amin, ma'am.
Ay, hindi rin sir. Iba yung way niyo po sir.
Hindi, 'pag dinner.
Ah,
Mag-dinner ka.
Oo, sabay ka na para solo ko yung motor.
Oo.
At may dala akong rice cooker eh.
pwede naman po.
Eh, di mo ba sinaksak?
Mamaya na, maliligo sila. Saglit lang naman yun. Maliligo siya, maliligo siya, maliligo pa ako.
Mm.
O, maliligo tayong lahat. Kaya ma'am,
Wawa naman ako. <laughs>
Di maligo ka na sa bahay.
Ay, ito na ako sa labas mamaya.
Oo. Yung damit mo ilagay mo.
Pero mo siya ng damit mo, ma'am.
Damit ako sa kanya, Herbalife.
Pante at saka yung brang ano, size D.
Meron ako doon yung 90s. <laughs> Para naka-ready ka na kaya.
Ang init ng ano.
May gin ka bang dala?
Tsaka yung ano mo, ma'am. Yung bra mong cup D.
<laughs>